Ano na dahon. Dandahan lang.
Mga tipo mo'y mestiza na chinita, habang ako'y morenang dalagang
Yan. Sipag ni Lola guys. Mag ano ng kuha ng mga <laughs> patay na dahon.
Nakadumdum kasi.
Ah.
Nahinumdum.
Dito, dito banda ka.
Diya ka diri oh, ang daming linisanan marisito.
Yan. Nanguha na naman siya ng ano na dahon.
Grabe.
Dandahan lang. <laughs> Ah, sipag ni Lola manguha ng ano na dahon.
Oh, terrible.
Huwag ka dyan dumaan. Yan, dandahan lang. <clears throat> Yan, exercise ni Lola. Kasi umulan kasi kanina, Lola. Oo, kaya nag-anuhan din yung mga dahon noon. Ayan. Laki ng malunggay nila. Ayan.
Uy.
Dahan. Yan yung hilig niya. Manguha naman <laughs> patay na dahon. Ah, tara. Ang ganda ng flowers na to, guys. Oh.
Ito, ganda.
No? Beautiful kayo siya, Lola. Oh, na, wag na. Uy, uy, uy. Wag na yan. Wag na.
Bakit?
Hayaan mo na yan. Kasi, ano yan, kasaba yan.
Bakit?
Maano ka dyan.
Ano?
Matumba ka dyan.
Hindi.
Talaga.
Si Boy mang nanghinlo, hinlo.
Ako na. Ako na magkuha.
Hinlo.
Talaga lang. Si Ray na magkuha, anak. Ah, sige, let's go na.
Bakit ang ngipon lang nako dito ang tunga.
<laughs> Di man.
Ganda-ganda.
Oh, nindot kayo na. Yan, nagandahan siya sa bulaklak, guys.
Ang ganda-ganda. Kasing ganda ng may-ari.
Oo, ikaw yung may-ari dyan eh. <laughs> Ah, let's go na. Oh, lakad na kami.
Asa pamanta?
Maglakad kami, guys. Pupunta doon. Yan, para maka-exercise si Lola. <clears throat> Yan, yung mga kapitbahay mo, Lola.
Ha?
Ayan, oh, ito yung mga bahay ng kapitbahay mo. La, rambutan, Lola, oh.
Ha, may rambutan.
Ayan, oh.
Kana?
Nana. Nanabot sa inyo, ha. Namulaklak.
Ali ay?
Oh. Tatanaw si mong lakwan, ha.
Ayan, maglakad-lakad muna kami guys. Ayan, doon kami papunta.
Kayo.
<laughs> Si RG sumama kay papa niya. Ano, daming mangga doon, oh. Ang taas naman. No?
Daming bunga. Wow, ang ganda.
Nindot kaayo.
Daga. Nangitay lang.
Ayan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye ka muna dito, Lola.
Wow, ang ganda.
<laughs> Oh, di ba? Ang daming bunga, Lola. Yan, ang daming bunga, guys.
Ano na ka? Ang kadaghan nagbunga.
Daghan jud. Daghan kaayo, no?
Ah, man nag-eskwela?
Hindi, naigipalit sa gawas.
Rachel Grace.
Oo. Na, tsada kaayo.
Pulang-pula. Red.
Gumamila na.
Red na guma. Di apoy gabi-gabi nindot.
Tanaw sa imong gilakwan. Ah, ito po do. Tsada, oh. Pink. Na. Diri ka na side. Diri.
Ay, kutsi. Mantay.
Ko ah.
Dapling.
<laughs>
Kana? Aw. Kaila di ay nimo layo pa.
Oo. <laughs>
Hello. Saan ka galing? Sil, sa sil.
Bye-bye. Ayan, bumaba yung isa. <laughs> Maglakad din daw siya. <laughs> Ah, tara na.
Mantay.
Wait mo na. Dito na.
Teka, hawak kay Lula.
Hawakan mo daw si Lola.
Madamag ka. Aroy.
Mainit? <laughs>
Ako'y nakuglin ako.
Buti nga kanina umulan. Ngayon hindi na umulan.
Nauna na si Rachel Grace. <laughs> Nandito na kami sa bahay.
Naapay mais.
Ayan, oo. <laughs> Ayan, may mais silang ano, tanim.
Bulaklak.
Ito na kami guys. Thank you for watching.